Yan na mga idol. Kain na mga idol. Ah, laki ron. Laki ron.
Uy, kanuping.
Saan? Uy, kanuping mga idol.
Parang kinain na.
Ang kinain. Turak. Yan mga idol. Oh. Oh. Yan mga idol. Naglaban kay Vera lang, bilang ron. Nakuha na isda ron. Oh. Terus lang, terus lang, kung di kaya. Ang isda.
Oh.
Kinain na naman mga idol. Woo! Naman. Ah, punta na doon mga idol oh.
Oh, nagputi.
Puti. Ang isda ron. Puti mga idol. Doon, nagputi. Nagputi.
Oh, kalaki.
Ah, singsaging.
Oh,
Idol, isang mapagpalang umaga sa ating lahat mga idol. Welcome sa ating YouTube channel. Patuloy pa rin po akong magpasalamat sa inyo, sa inyong walang sawang pagsuporta sa aking YouTube. Lalong lalo na sa hindi nag-skip ng ads. Thank you very much po. Ngayon mga idol, dito po kami. Nagalis na kami ng isla mga idol. Sasakyan po namin ay kayak. Kayak ng sikyo mga idol. Nanghiram po kami kasi wala kami masakyan kasi si Papa mga idol naglaot. Kaya ito lang yung sakyan namin, kayak. Mga lang kami ng pangulam mga idol. Depende kung may pambenta tayo. At paalis na po kami. Kaya update na lang po mga idol. Pag nasa spot na kami mga idol, dito po kami banda. Yan. Kaya update na lang po tayo. Ganyan lang ha. Alis na tayo mga idol. Ako yung nag-sagwan, si Idol Hero nag-video. Okay, banda.
Idol, ready na mag-area sa Idol Aeron. Dito nga pala kami sa Blubluhan mga idol. Kita lang bato nito. Pero sa mga apat na dipa po to. Ito po yung isda natin. Yan. Nanghiram lang po tayo sa sityo mga idol. Itong ano. May dala din kami balde. Nalagyanan sa isda mga idol. Yan, wala pang laman. At umpisa na. Mag-area si Aeron. Pwede na ron. Lingkod lang, lingkod. Tubang dire ron. Tubang dire. Na. Wala pa. Ay, iswag na rin silas. Yan. Kain na mga idol. Kain na mga idol. Ah, laki ron. Laki ron.
Uy, kanuping.
Saan? Uy, kanuping mga idol. <laughs> Diri ron, diri ron. Diri putang sa akong likod. Yan, gi, paod na, gi. Kusga. Matagaan. Oh, tangtang na, tangtang na. Diri, diri. Kanuping agad mga idol. Dito na sa likod, lagay. Ari ulit ron. Diri ka ron, kay walhon di ba ka? Ari ka, ari.
Dili.
Ha? Diri jud. Makuob ta ba? Dandahan lang ron, makuob ta. Lang. Wala pa. Ang dami talagang isda dito mga idol.
Kaparan. Nata daw. Pajud. Wala tata mga idol.
May kinain na.
Nain. Ah, turong mga idol. Ah, turong mga idol. Kinain na naman mga idol. Dahan lang ron. Suwag to, suwag to, suwag. Diya ka, diya ka. Ah, pangas, pangaron. Atubang diri, atubang diri. Ah. Ki, diri ron. Nang isda yan ron. Unsa isda na? Saging-saging. Saging-saging mga idol. Yung isa mga idol, namatay na. Mga idol oh. Yan, patay na yung isa. Yung pangalawa. Okay, ari ulit, ari ulit. Asburon. Ito nilagay yung chinilas mga idol. Para hindi magulo yung pangulo ni Aaron. Ito, pera ni Aaron mga idol, oh, dyan nilagay. Yeah. Doon. Ah, dandahan lang tayo mga idol, baka malubog tayo. Baka mataob tayo. Kasi wala pa naman tong katig. <laughs>
Ano?
Nine. Ah, turun mga idol. Ah, ah, jangan pud mga idol. Ah, ah. Punta sila. Malayo, malayo. Ron.
Uy.
Yun! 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 Tatlo na, tatlo na. Tang, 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 tang. Kalau tang, tang nih. Hala, ari ulit ron. Idol, kanuping.
Ito ulo.
Ulo, mas ganda yan para malaki yung ano. Yeah, di barog, di ta malunod ani. Lapad ani. Cellphone pa naman yung gamit ko mga idol. Yun, layo din. Fiberglass pala to mga idol, no? Fiberglass to. You know. No, wala pa rin. Wala pa. Wala pa mga idol. Yan mga idol, lapit-lapit lang natin mga idol. Yan yung isla natin. Yan. Wala pa rin. Wala pa ata. Wala pa no.
Parang kinain na.
Parang kinain. Turak! Yan mga idol. Oh. Oh. Yan mga idol. Naglaban kay Vera lang, bilang ron. Nakuha na isda ron. Oh. Terus lang, terus lang, hindi kaya. Ang isda. Ah! Woohoo! Grabe mga idol. Hindi. Laktan. Oh, anong tawag niyan? Ay, hindi naubos yung pamain, no? Hindi naubos yung pamain. Grabe mga idol, oh. Oh. Yeah, tanggalin na, tanggalin.
Grabe, laki ng bunganga.
Yung bunganga. Oh.
Oh.
Tanggal na. Gunita ang isda.
Hindi matanggal.
Dobe. Ipalapit mo dito. Palapit. Ito lang yung magtanggal, oh.
Malapit na.
Hindi siya gaano makatanggal mga idol. Tanggal na. Oh. Ito daw, gunita. Oh, okay. Hindi, arya. Pwede pa na, pwede pa na. Ari pikas arya ron, ari pikas arya. Ang layo. Wala pa. Wala pa. Wala pa mga idol.
Kinain na.
Truh. Mga idol. Bira bira doon. Dah, truh mga idol. Luping, luping. Sukol, sukol, sukol. Dah. Isda, anong isda ron? Ay, kanuping mga idol. Tak, daming kanuping dito ah. Okay, doble tama mga idol. Arya. Dami ng kanuping natin ron. Dami na natin kanuping. Ilang huli na natin? Ano na? Ito mga idol, patay. Yung iba mga idol, dito sa likod ko. May ako na lang yung pakita sa inyo mga idol. Tapos, magkape tayo, tinapay. No, sarap no. Kape, tinapay tayo. Oh, kanuping mga idol, no. Dito lang tayo sa likod lagay. Para mabuhay siya. Lah, ano yun? Pawikan.
Bukan.
Tudo, tudo daw asa lapit. Asa? Tudo. Pawikan. Lumutan yung pinakamalaking isda mga idol. Ano yun? Para pawikan eh, hindi. Lah, kayo mga idol, oh.
Bukan.
No?
Parang hindi.
Parang hindi no.
Ay, pawikan talaga na.
Ay, pawikan talaga mga idol.
Malaki.
Laki oh. Huh? Okay. Mga idol, may tao rin mga idol oh. Nanganguha ng tuyom. Malapit lang kasi ito mga idol ah. Kita lang yung bato. Pero maraming kanuping. Mga idol, huli na naman. Dandahan lang ron, mamatay yung isda.
Uy, kanuping na naman mga idol. <laughs> Kanuping na naman. Reron. Ah, dito naman natin to ilagay sa likod.
Ano, wala nang kumain. <laughs>
Yun oh. Sa likod mo. Ay ito. Tumakas ka pa ha. <laughs> Ay ron. Ah, tinibuok. Try. Paringgahin merong lubang kumain yan. Yan mga idol. Tinibuok na. Huwag mo pa kaning nylon. Ngiw. Kalayo mga idol.
Kain yan, yung pawikan.
Hmm?
Pawikan mo kain. Sila Idol Inday.
Naglaot sila. Wala ba? Unata daw. Unata ron. Unata, naana. Ah, kiaksyonan mga idol. Oh, siya nga to eh. Ihe. Sayang gi, pasagdi, pasagdi lang. Siya nga to ron. Ay, naku ata to ay, dako sa paon mga idol ay. Meron na pa paon. Apa? Apa na yung mga idol? Meron pa pala, mga idol, may bangka. Lakas na yung hangin. Kinain na naman mga idol. Woo! Naman. Ah, punta na doon mga idol oh.
Oh, nagputi.
Puti. Mr. Ron. Puti mga idol. Doon, nagputi. Nagputi.
Oh, kalaki.
Ah, singsaging.
Ulo na naiwan.
Ah, may ulan ron. May ulan parating.
Bigla naman to, kagabi pa man to.
Mga idol, tanggal na. Pwede pa na, pwede pa na. Isang area lang tayo.
Sarap.
Isang area lang tayo. Ah, may ulan na mga idol oh. Safety tayo kasi medyo malaylay na tayo sa isla.
Wala.
I area.
Ito na yung nahuli ni Idol Aeron, mga idol. Yan, kalat na. Huli. Kanuping. Kuha gihapon. <laughs> Daming kanuping ron.
Tayo.
Arya kisa. Arya ron. Wala pa main? Tanaw daw. Okay, pwede pa na. Apa manday? Nibok, nibok.
Sabay uli.
Dami, mga idol. Tarong ah. May bangka, mga idol. Gini ron. Ayun na, mga idol. Wala talaga? Ah, uwi na tayo. Ay, mga ka pa? Uwi ka na? Ah, mga idol, mag-uwi na daw kami, mga idol. Kasi wala na daw nagkain. At nalayo na rin kami sa Bahura. Doon kasi yung banda, mga idol, nagpunta na kami dito. Kaya tara, ligpit na ron. Ka, usay na. Yung dala kami balde, mga idol, kasi sakto rin, mga idol. Diyan ko na lang ilagay yung isda kasi lagyanan ko ng cellphone to. Hindi pa to marami, mga idol, may dito sa likod. Okay, kani ba? Dali ah. Idol, oh. Fiberglass pala to, mga idol. Kita yung mga ano. Fiberglass pala to. Mag-uwi na kami.
Kaya mga idol, update na lang po tayo mga idol. Pagpalis na po kami. Punta kami doon. Update na lang po tayo. Dito na po kami. Dito na po ako nag-video mga idol sa malapit kasi video maalon po doon. Palayo-layo rin yung ano namin mga idol. Dito na kami ngayon. Yan, padunggo na kami mga idol. Kaya update na lang, magdunggo na kami. Idol, dito na kami. Ito na yung huli ni Aaron. Yung dalawa mga idol, nakabitaw mga idol. Yung pag ano ko sa ano, di ko lang sinabi sa inyo kanina. Kaya kulang po yan. Yung ganito mga idol, dalawa yung ganito mga idol. Oh. Wala yung isang kanuping, kaya yan ang huli ni Aaron. Oh, parang pasok mo dito ron. Pasok na ni Aaron mga idol. Binta yan oh. So, kumita-kita rin ninyo, kung magkita-kita na rin yan mga idol. Ron, nagkapira ka na rin yan. Yun. Ay, isipin muna namin to kasi hiniram lang namin to mga idol. Doon namin nilagay. Kaya tara, update na mga idol. Kung ilan yung kita ni Ron.